Napansin mong hindi na ito masakit kapag ang pangalan niya ay hindi na bumabasag sa'yo. Ngunit hindi palaging ganoon, di ba? May panahon na sa tuwing binabanggit ang pangalan niya, kailangan mong lumunok ng walang laman. Sumisikip ang dibdib. At kahit anong gawin mong itago, ang iyong mga mata ay nagkukwento ng lahat. Ang alaala ay parang isang suntok, invisible, ngunit tiyak. Maaari kang nakangiti, nagtatrabaho, kasama ang iba pang tao. Ngunit sa loob mo, may isang bagay na bumabagsak sa katahimikan. Para bang ang pangalan niya ay naging isang uri ng salaan. Isang portal na nagdadala sa iyo pabalik sa lahat ng nangyari, sa lahat ng posibleng mangyari. At sa lahat ng sa kalooban mo, nais mo pang maging totoo. Ngunit ngayon, ngayon ay napansin mong mayroong ibang bagay. Nandyan pa rin ang pangalan. Minsan sa isang random na pag-uusap, sa isang post, sa isang kanta, sa isang lugar. Ngunit nagbago na ang iyong reaksyon. Naririnig mo. At hindi ka na dumudugo. Naalala mo. Ngunit hindi ka na nagmamakaawa na siya ay bumalik. Kinilala mo. At naramdaman mo ang isang uri ng pagmamahal mula sa malayo. Dito nagsisimulang bumaba ang lahat, hindi mo siya nalimutan. Hindi mo siya pinabayaan. Ngunit ang sakit na yon, ang sakit na nangwasak sa iyo ng buo, ay unti-unting naging magaan. Hanggang sa nawala. Ito ay isang hindi nakikitang proseso. Walang anunsyo. Walang malinaw na mga palatandaan. Nangyari ito sa maliliit na detalye. Sa mga araw na ikaw ay tumanggi sa tukso na tawagan siya. Sa mga araw na umiyak ka nang hindi nagsusulat ng mensahe. Sa mga araw na pinili mong manahimik, hindi dahil sa pagmamalaki, kundi dahil sa dignidad. Napagtanto mong hindi mo na kailangan ang kanyang presensya para maging buo. At ito ay nagbigay sa iyo ng kalayaan. Hindi ito tungkol sa pagtigil ng pagmamahal. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang tunay na pagmamahal ay hindi ka nakakagapos. At nagsimula kang muling bumuo ng iyong sarili. Piraso-piraso. Nag-detox ng mga alaala. Nag-redefine ng mga kahulugan. Naiintindihan na ang pangungulila ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay katibayan na mayroon talagang nangyari. Ngunit ang tunay, minsan, ay kailangan din umalis. Para bigyan ng puwang ang bago. Para bigyan ng puwang para sa'yo. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa akin sa mga komento. At ang pinakamagandang bahagi ay dumating ang kapayapaan nang hindi mo namamalayan. Dumalapit ito ng dahan-dahan sa mga araw na hindi mo na gaanong iniisip. Sa mga sandaling muling bumalik ang ngiti ng natural. Sa mga pag-uusap na hindi na siya ang paksa. Sa mga panaginip na, sa unang pagkakataon, hindi siya lumabas. Ang pag-unawa ay tahimik. Ngunit nagwasak sa pinakamainam na kahulugan ng salita. Parang ang puso, pagkatapos ng matagal na pagtatago, sa wakas ay nagpasya ng lumabas mula sa yungib. Huminga ng ibang hangin. Humaplos ng ibang balat.
Mabuhay ng walang takot. Dahil dati, kahit sa mga magagandang sandali, nariyan lagi ang saloobin ng pagkakasala. Isang takot na ginagantihan ang alaala. Na masyadong masaya kahit wala siya. Na talagang lumalakad ng walang hangganan. Ngunit unti-unti mo itong naintindihan. Na ang pag-usad ay hindi nangangahulugang pagbura. Ito ay pagtanggap. Ito ay pagsasama. Ito ay pagkilala na may ilang tao na dumarating para magturo. At may ilan para lubos kang mawasak. Upang matuto kang muling buuin ang iyong sarili mula sa simula. At doon mo napagtanto, hindi ang pangalan niya ang nagwasak sa'yo. Ito ay ang ideya na iyong itinayo. Ito ay ang pagkakapit sa kung ano ang kumakatawan siya. Ito ay ang takot na mawala ang bahagi mo na umiiral kasama siya. Ngunit ang katotohanan, hindi mo kailanman nawala. Natututo ka lamang muli kung paano mabuhay sa mga bagong bersyon ng iyong sarili. At siya ay isa lamang sa mga bersyon. Ngayon, naririnig mo ang pangalan. At hindi na ito sumasakit sa iyo tulad ng dati. Ito ay isang pangalan lamang. Na may mga alaala, syempre. Na may kaunting matamis ang magsakit. Ngunit walang lason. Napagtanto mong ikaw ay magaling na hindi kapag nakakalimot, kundi kapag naaalala mo at hindi na nararamdaman ang kagyat na pangangailangan na bumalik. Nakakapagbigay laya, di ba? Kung ito ay umantig sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Dahil ang totoo ay hindi ka namatay sa loob, tulad ng akala mong mangyayari. Nasa tahimik ka lamang. Naghihilom sa katahimikan. Habang ang mundo ay patuloy. Habang ang mga tao ay humihingi ng mga sagot. Habang nagkukunwari kang okay lang ang lahat. Ngunit sa kalooban, alam mong sumasakit pa rin. At ngayon, hindi mo na alam kung paano eksaktong huminto ang sakit. Ito ay isang sama ng maliliit na desisyon. Maliliit na paghihiwalay. Maliliit na pagkuha muli. May mga araw na mas kaunti ang sakit. May mga araw na mas matindi ang sakit. May mga araw na parang imposibleng sandali. At may mga araw na napatawa ka ulit na may pagkakasala. Ngunit ganito ang nangyari. Sa pag-akyat at pagbaba ng buhay, unti-unti kang humiwalay. Hindi sa buhay, kundi sa sakit. At ito, ito ay paglago. May saysay ba ito sa iyo hanggang dito? Isulat ang sa ibaba. Dahil may isang punto sa paglalakbay na tanging ang nakaranas lamang ang nakakaintindi. Yung punto kung saan umiiral pa ang pag-ibig, ngunit hindi na ito nangingibabaw. Kung saan ang alaala ay naroon pa, ngunit hindi na ito ang nagdidikta ng tono ng iyong mga araw. Kung saan nararamdaman mo pa, ngunit hindi ka na natitigilan. Ito ang sandali na napagtanto mo, hindi ka niya sinira. Kailangan mo lang bumagsak upang muling matutong bumangon. At ngayon, nakatayo ka na. Mas mature. Mas maliwanag.
Mas buo. At ang pagiging buo na ito ay hindi nangangahulugang hindi ka nakakaramdam. May kinalaman ito sa pagtanggap na kaya mong makaramdam. At sa kabila nito, makapagpatuloy. May kinalaman ito sa pagtanggap na ang pag-ibig ay maaaring patuloy na umiral, ngunit hindi mo na ito kailangan para makahinga. Binabago nito ang lahat. Dahil kung sakaling lumabas siya, hindi ka tatakbo. Hindi ka mamimilit. Hindi mo subukang ayusin ang mga bagay na may sarili ng ikot. Ngunit ngingiti ka. Magpapasalamat ka. At magpapatuloy. Nang walang takot na magmukhang malamig. Dahil hindi ito pagiging malamig. Ito ay emosyonal na kawastuhan. Ito ay kapag ang peklat ay nagiging tanda, ngunit hindi na ito nananakit. Ito ay kapag ang kwento ay nananatili sa iyo, ngunit hindi ka na nakatira sa loob nito. Nakaranas ka na ba ng katulad na bagay? Ikwento mo sa mga komento. Dumarating ang kapayapaan kapag tumitigil ang puso sa pagtatago. Kapag ito ay nagpasya ng itigil ang pagtakas mula sa sariling refleksyon. At nauunawaan na ang pagmamahal ay kasali ang pagpapalaya. Walang kalayaan na walang pagsasakripisyo. Na ang ilang pagkawala ay mga nakatagong paggaling. At ang ilang mga pangalan. Lagi nang dadalhin ang mga alaala, ngunit hindi na kailangang magdala ng sakit. Napapansin mong hindi na ito masakit kapag ang pangalan niya ay hindi ka na pinapawalang saysay dahil muli kang nabuo. Dahil ngayon ay nakikita mong buo ka na. Dahil ngayon napagtanto mong posibleng umibig ng walang pagdurusa. At ito, wala sa iyo ang nagsabi. Kinailangan mong matutunan ito sa pinakamasakit na paraan. Sa balat. Sa dibdib. Sa dilim. Mas nakilala mo na. At ang pagkaunawang ito ay nagbabago ng lahat. At sa hindi mo inaasahang pagkakataon nagsimula kang huminga sa ibang paraan. Hindi ito dahil may ibang tao na dumating. At hindi rin dahil bigla na lang naging mabuti ang buhay. Ito ay dahil natutunan mong makisama sa pagkukulang. Nahawakan ang mga alaala ng hindi ka nasasaktan. Na tumingin sa loob at mapagtanto, ang sakit mo ay hindi tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa kung ano ang hindi mo alam na kayang isabuhay ng wala. Ang labis mong inisip. Binigyan mo ito ng labis na bigat. At sa loob ng ilang panahon, naniwala kang isa lamang ang pagkakataon upang maging masaya. Na ito ay kasama siya. Na ito ay kung paano ito naging. Na wala ng ibang magiging tama. Ngunit ang buhay ay may tahimik na karunungan. Ito ay unti-unting nagtulak sa iyo. Binabawasan ka. Hanggang sa marinig mo ang iyong sarili. Nang totoo. Nang walang hadlang. Nang walang pangangailangan.
At kapag nangyari ang pagdinig na ito, napagtanto mong nagdadala ka ng isang pag-ibig na matagal nang umalis. Na wala ng tugon. Na umiiral lamang sa'yo. At ang pagpapanatiling buhay nito unti-unting pumapatay sa'yo. Nagsimula kang makawala sa sandaling huminto ka sa pagsubok na patunayan na maaari pa rin itong umayos. Na may oras pa. Na posible pang bumalik. Walang nangyari. At okay lang iyon. Hindi lahat ng muling pagsisimula ay kailangang kasama ang pareho mong tao. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang magtagal magpakailanman para ito'y totoo. Napagtanto mong nalampasan mo na kapag huminto ka na sa paghahanap ng mga palatandaan. Kapag huminto ka na sa pagtanong kung iniisip ka pa niya. Kung may nararamdaman pa siya. Kung babalik pa siya. Hindi mo na ito kailangan. Dahil ngayon, nakakaramdam ka ng ibang bagay. Kapayapaan. Isang kapayapaan na hindi nangangailangan ng paliwanag. Ni ng pagpapatunay. Ni ng sagot. Ito ay isang kapayapaang nakikita. Sutil. Halos nahihiya sa simula ngunit pagkatapos, hindi na maiiwasan. At dito mo naintindihan, ang oras ay hindi nagpapagaling. Ang nagbibigay ginhawa ay ang kamalayan. Ang nagpapagaling ay ang iyong araw-araw na desisyon na hindi muling talikuran ang iyong sarili. Na huwag bumalik sa lugar na sumira sa iyo. Na huwag magbigay sa impulsong romantisahin ang mga nagdulot sa iyo ng sakit. Nauunawaan mo ba ang lakas na kinakailangan upang makarating dito? Lakas para hindi tumawag. Lakas para hindi sumagot. Lakas para hindi muling humina sa pangalan ng isang kwentong hindi pa nahuhusgahan. At kahit na may takot, patuloy ka pa ring nandoon. Kasama mo. Dahil sa'yo. Para sa'yo. At ang lahat ng ito ay naging ugali. Pag-aalaga sa sarili. Tunay na pagmamahal sa sarili, hindi yung pagmamahal na nakasulat lang, kundi yung nagdudulot ng sakit, sakripisyo, at emosyonal na disiplina. Yung tumitingin sa salamin at nagsasabi, narito ako. Hindi na ako aalis para sa sinuman. Kung ito ay naranasan mo na, magkomento ng kailangan kong marinig ito. At alam mo, magkakaroon pa rin ng mga araw na siya ay darating sa isip mo. Normal lang iyon. Siyempre, tao tayo. Ngunit iba na ito. Alaala mo siya, pero hindi ka mawawala. Mararamdaman mo, ngunit hindi ka lulubog. Dahil ngayon alam mo na ang daan pabalik sa iyong sarili. At ang daang ito ay sagrado. Itinuturo nito sa iyo na malaman ang iyong mga hangganan. Na huwag mangmang para sa mga hindi ka na nakikita. Na huwag ipagsiksikan ang iyong sarili sa mga bagay na umiiral lang sa iyong isipan. Itinuturo ng daang ito na ang presensya ay hindi pinipilit. Na ang pagtugon ay hindi humihiling. Na ang pagmamahal ay hindi pinapatunayan. Nararamdaman. Na binuhay. Binubuo ng dalawa. At kapag hindi ito dalawa, kapag isa lang ang humahawak. Kapag isa lang ang nagpipilit. Hindi ito pagmamahal.
Ito ay pagkapit. Ito ay takot na nakatago sa anyo ng pagpapaubaya. Ngunit hindi mo na kailangang ipagpatuloy iyon. Dahil ngayon mayroon ka na. At kapag mayroon ka, wala nang ganap na mawawala sa'yo. Ang pagkawala niya ay maaaring saktan sa ilang mga partikular na araw, sa mga partikular na kanta, sa mga partikular na lugar. Ngunit hindi na nito tinutukoy ang iyong buhay. Dahil ngayon, ikaw na ang nagtatakda ng iyong buhay. Sa mga pagpili na iyong ginagawa. Sa mga hangganan na iyong itinatakda. Sa mga bagay na iyong pinipiling huwag tanggapin. At sa pagitan ng mga desisyong ito, pinili mong hindi na ilagay ang iyong sarili kung saan ka ginagawa bilang pangalawang opsyon. Pinili mong hindi na humiling ng mumurahing presensya. Pinili mong hindi na lokohin ang iyong sarili na sapat na ang kaunti. Napapansin mong hindi na ito masakit dahil ngayon nauunawaan mo kung ano ang maging prioridad para sa iyong sarili. At ito, hindi ito mawawala sa iyo. Maaari ka pang umibig. Ngunit ngayon, nagmamahal ka ng may kamalayan. Nang may katiwasayan. Nang may katotohanan. Nagmamahal ka ng hindi kailangan mawala sa iba. Nang hindi kailangan magpakababa para magkasya. Nang walang takot sa pagiging nag-iisa. Dahil ngayon, ang iyong pag-iisa ay hindi na isang parusa. Ito ay tahanan. At kapag ang pag-iisa ay naging tahanan, wala nang sinuman ang may kapangyarihang gawing bihag ka. Napapansin mo ito sa mga detalye. Sa paraan ng iyong pagtugon sa isang alaala. Sa anyo ng iyong paghawak sa sarili. Sa kapayapaang sinasabi mong hindi. Sa katahimikan ng iyong sinasabi na tapos na. Doon lumilitaw ang pagiging matured. Doon nahahayag ang pagpagaling. Doon nagiging buhay ang pagmamahal sa sarili. Hindi sa pamamagitan ng sigawan. Hindi sa paghihiganti. Hindi sa pagwawalang bahala. Kundi sa pamamagitan ng katahimikan. Sa pamamagitan ng magaan na damdamin. Sa pamamagitan ng dignidad. At ang dignidad na ito ay sayo na ngayon. Hindi mo na ito ipagpapalit pa sa anuman. Dahil ganito nangyayari ang pagpagaling. Tahimik. Dahan-dahan. Halos hindi mapansin. Hanggang isang araw, tiningnan mong mabuti ang iyong refleksyon at hindi mo nakilala ang bersyon ng iyong sarili na naglalakad ng mabigat sa loob. Yung nagkasya sa mas kaunti. Yung namuhay na naghihintay. Yung natatakot na mawalan kahit ang sariling pagkatao. Hindi ka na siya. At hindi ito isang kahihiyan. Ito ay isang tagumpay. Dahil, kahit na walang kasiguraduhan sa kahit ano, kahit na may sugat ang dibdib, ipinagpatuloy mo. Nagtagal ka sa sakit, sa pagdududa, sa kakulangan.
Ngunit nagtagal ka. At ang ginawa mong iyon ay nagpabisa sa iyo kaysa sa anumang pagbabalik na maaaring mangyari. Napapansin mong hindi na ito masakit kapag nagsimula kang gumawa ng mga plano na hindi isinasama ang kanyang pangalan. Kapag nagsimula kang matulog ng hindi nire-review ang bawat usapan sa iyong isipan. Kapag nagsimula kang alalahanin ang kwento at hindi na ito nakakapigil sa iyo. Sa ilang mga pagkakataon, may bumabalik na kakaibang pangungulila. Ngunit ngayon, ang pangungulilang ito ay hindi ka na nakakagapos. Lumalampas lang ito. Dahil natutunan mong makisalamuha sa mga bagay na hindi na babalik. At iyon ay kalayaan. Kalayaan sa emosyon. Kalayaan sa pag-usad. Kalayaan sa pag-unawa na ikaw ay nakaligtas sa mga akala mong papatay sa'yo. May ideya ka ba kung gaano ito kalakas? Muli mong itinayo ang iyong puso. At nagawa mo ito nang hindi kinakailangan siyang bumalik. Nagawa mo ito nang hindi kinakailangan ng kapatawaran mula sa iba. Nang hindi kinakailangan ang lahat na maintindihan. Sumulong ka lang. Isinasara ang isang sugat sa bawat pagkakataon. Sa isang lakas na hindi mo alam na mayroon ka. At ngayon, ngayon narito ka. Mas buo. Mas nakatuon. Mas may kontrol sa sarili. At kahit na may mga bakas pa siya sa ilang mga kanta, sa ilang mga pangungusap, sa ilang mga kilos. Hindi mo na kailangang labanan yon. Dahil sa araw na ito, alam mo, siya ay naging bahagi. Ngunit hindi na siya ang nagdidikta. Siya ay isang istasyon. Ngunit ang iyong daan ay nagpatuloy. At lahat ng tila hindi malampasan ay nalampasan na. Sa lakas ng loob. Sa kaluluwa. Sa tapang na maramdaman ang sakit nang hindi nagtatago. Narinig mo na ba ang pangungusap na ito dati? Magkomento, narinig ko na. Ngayon ay malaya ka na. Hindi dahil nakalimutan mo, kundi dahil isinama mo na. Dahil nakipagkasundo ka sa katapusan. Naiintindihan mo na ang pagpapalaya ay hindi abandono. Ito ay paggalang sa kung ano ang naging, nang hindi nagiging bihag sa kung ano ang wala na. At binabago nito ang lahat. Binabago ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili. Binabago ang paraan ng iyong pagsisimula ng mga bagong relasyon. Binabago ang paraan ng iyong pagprotekta sa iyong enerhiya. Hindi mo na ibibigay ang lahat sa sinumang dumating na walang laman. Hindi mo na sisisirain ang iyong sarili sa takot sa kalungkutan. Hindi mo na ibibigay ang iyong puso sa sinumang hindi alam ang halaga nito. Dahil ngayon, nakikita mo ang iyong sarili. Nirerespeto mo ang iyong sarili. Ninanarinig mo ang iyong sarili. At kung isang araw, siya ay bumalik, hindi niya matutuklasan ang dating ikaw. Maaaring makatagpo siya ng isang taong may dalang pagmamahal. Ngunit makikita rin niya ang isang taong natutong unahin ang sarili. Isang taong alam ang nais. At ang hindi natatanggapin. Maaaring makilala niya ang bagong liwanag sa iyo. Ang liwanag na isinilang mula sa sakit.
Mula sa pagdadalamhati. Mula sa muling pagbubuo. Ngunit huli na ito. Dahil ngayon, ikaw ang pumipili kung mananatili o hindi. Ikaw ang nagtatakda ng iyong sariling oras. Ikaw ang nakakakita kung ano ang mahalaga at kung ano ang sumusugat lamang. At ito ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Hindi sa kayabangan, kundi sa kamalayan. Kamalayan na ang pagmamahal ay hindi na maaring maging sinonimo ng pagkaparam, ng pag-aanyaya ng katahimikan, ng pagmamakaawa. Ngayon ay nagmamahal ka na may mga paa sa lupa. Sa isang buong puso. Na may malinaw na isipan. At alam mo na kung ito ay tunay na mararanasan. Dapat itong maging kapwa. Dapat itong maging magaan. Dapat itong maging pahalagahan ng isa't isa. Hindi ka ipinanganak para humingi ng presensya. Ipinanganak ka para mamuhay ng buo. At kung ang ibig sabihin nito ay ang pagsasakripisyo ng isang taong minsan mong minahal ng labis. Kung gayon, dapat na ganon. Dahil ang nakataya ngayon ay hindi na tungkol sa pagkuha sa kanya muli. Ito ay tungkol sa hindi na muling mawala. Nakaranas ka na ba ng katulad nito? Ikwento mo sa comments. Marahil, hindi na niya malalaman kung gaano ka umiyak. Kung gaano ka naghintay. Kung gaano ka nagdasal na magtagumpay. Ngunit hindi na ito mahalaga. Alam mo. At sapat na yon. Ang iyong naranasan ay totoo. Ngunit ang iyong nararamdaman ngayon ay mahalaga. At ito ay sa pagmamahal sa sarili na ikaw ay nagpatuloy. Walang hinanakit. Walang pananabik. Walang pagmamadali. Dahil natutunan mong ang oras ay hindi kaaway. Ito ay guro. At itinuro nito sa iyo sa pinakamahirap na paraan upang mapagtanto ang iyong halaga. Ngayon, hindi mo na nararamdaman ang pagka-urgent. Hindi mo na nararamdaman ang kawalang bisa. Ang nararamdaman mo ngayon ay isang kapayapaang halos kakaiba. Ngunit sa lalong madaling panahon, ito ay nagiging tahanan. Nagsisimula kang maging komportable sa iyong sariling balat. Nagsisimula kang makilala sa iyong mga pinili. Nagsisimula kang mahalin ang sarili mo nang hindi na kailangang mahalin muna. At dito, lahat ay nagbabago. Nagbabago ang mga relasyon. Nagbabago ang mga koneksyon. Nagbabago ka. Dahil ngayon, hindi ka na magpapasyang sa kahit ano. Hindi ka na tumatanggap ng kahit anong pamigay. Hindi mo na tinatanggap ang mga kawalan na nagkukumpuni ng pagkakaroon. Gusto mo ng kabuuan. Gusto mo ng katotohanan. Gusto mo ng lalim. At kung hindi ganito, mas mabuti pang mag-isa. Ngunit ang katotohanan ay hindi ka na nag-iisa. Kasama mo ang iyong sarili. At iyon. Iyon ay sapat na. Kung nakarating ka na dito, I like ang video na ito.
Nakakatulong ito upang maabot ng mensahe na ito ang mga nasa gitna ng proseso. Ikomento sa ibaba kung ano ang higit na umantig sa iyo. Ano ang sandali na napagtanto mong ang sakit ay lumilipas? O ikaw ba ay nasa daang ito pa rin? Tapusin ang pangungusap na ito sa comments, napagtanto kong ako ay nagpapagaling kapag ibahagi ang video na ito sa sinuman na kailangang alalahanin kung sino siya. At kung naramdaman mong ang pag-uusap na ito ay nakabuti sa iyo, mag-subscribe sa channel ngayon din. Dito, hindi ka makakahanap ng mga handang sagot, ngunit makikita mo ang mga salamin. Mga salamin na tumatanggap. Na nagpapakita. Na nagpapatunay sa nararamdaman mo na, ngunit hindi ka pa nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin. Dahil ang paglalakbay na ito ay hindi nagtatapos dito. Ito ay unang hakbang pa lamang. Sa susunod na video, mas malalim ang pag-usapan natin. Inaasahan kitang makasama roon.